Mga kabikir, mayroon ba kayo mga kalabasa dyan? Gawin natin cake, yan ang lulutuin natin ngayon sa kaldero. Napakadaling gawin lang nito mga kabikir, wala nang practice-practice. Kahit hindi pa kayo nakasubok sa paggawa nito mga kabikir, kayang-kaya nyo ito gawin. Pwede nyo ito gawin sa mga bahay ninyo gamit lang ang kaldero mga kabikir. Mga kabikir, panoorin nyo ang video, napakadaling gawin lang. Ito ang mga ingredients. Naghiwa ako ng kalabasa, 1 cup, binalatan ko, pinakuluan ko at pinalambot. Pagkatapos kong mapalambot, dinurog ko mga kabikir. Pagkatapos kong madurog, nilagay ko 1 cup sugar, isang pirasong itlog, 1/2 cup evap milk, 1/2 cup oil. Pagkatapos hinalo ko at tinunaw-tunaw ko yung sugar. Pagkatapos inilagay ko 1 3/4 cup all-purpose flour, 1/2 tablespoon baking powder, 1/2 teaspoon baking soda, kunting yellow food coloring. Pagkatapos hinalo ko hanggang sa wala nang namumuong harina mga kabikir at hanggang lumapot. Pagkatapos inilagay ko sa hulmahan. Ang hulmahan na lagyan natin, huwag kalimutang pahiran ng margarin para hindi dumikit. Pagkatapos niluto ko, pinapainit ko muna ng 1 minute ang kaldero bago ko inilagay ang ating kalabasa cake. Pagkatapos tinakpan ko sa takip ng kaldero na may aluminum foil. 45 minutes naluto ito sa katamtamang apoy lang. Pero i-monitor nyo lang, baka hindi pare-pareha ang apoy natin. Mga kabikir, ito na ang finished product ng ating kalabasa cake. Mga kabikir, subukan niyo ito. Napakadaling gawin lang. At masarap ito pang merienda. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong kalabasa cake. Subukan niyo itong gawin, napakadaling gawin lang. Kahit hindi pa po kayo nakasubok sa paggawa nito, pero kayang-kaya niyo ito dahil napakasimple lang ang paraan sa paggawa mga kabikir. At madali niyo lang masundan. At sa mga bagong followers, mayroon na tayong mga niluto mga kabikir ha, na mga tinapay, simpleng tinapay sa kaldero at sa kawali. Nasa long video at short video. Mga kabikir, abangan niyo pang iba pa natin mga recipe. Marami pa tayong mga recipe, mga simpleng recipe ng tinapay na pwede nating magamit sa ating pangnegosyo, pwede rin magamit sa pangmerienda mga kabikir. Mga simpleng recipe ng tinapay na pwede nating lutuin sa kaldero, sa kawali at sa oven. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko, lalo na sa ating mga OFW. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir at God bless sa ating lahat.